Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tinanggap na nga nitong si Tanggol ang kanyang pagiging isang Montenegro at sinabi na nga niya kay Don Julio at dito nga kay Ramon Montenegro na tinatanggap ko na po ang aking pagkatao at ang pamilya ng Montenegro, kung kaya't dito nga ay tuwang-tuwa itong si Don Julio sa mga desisyong ginawa ng kanyang tunay na apong si Tanggol, kung kaya't nasabi nga niya sa kanilang katiwala na ihanda at kinakailangan niyang bigyan ng isang magandang at espesyal na party ito ngang si Tanggol si Jesus Nazareno Montenegro upang ipakilala na nga ng tuluyan ni Don Julio ang tunay na tagapagmana ng mga Montenegro. At dito ay kitang-kita nga nitong si Don Julio at itong si Ramon na talagang pursigido at desidido na nga itong si Tanggol at talagang madiskarte nga ang tunay na Montenegro, kung kaya't dito naman ay tinawag na nga ng anak nitong si Ramon Montenegro si Tanggol na siyang agad na ikinagulat at ikinabigla dahil nga matagal nang ninanais nitong ang si Tanggol na makaramdam siya ng tunay na pagmamahal ng isang pamilya at ng isang ama. Tulad nga ngayon ni Ramon Montenegro ay ibubuhos nga nila ang tunay na pagmamahal na matagal nang ipinagkait kay Tanggol na dapat sana simula bata pa lamang siya ay minahal na siya at binigyan ng magandang kinabukasan. Ngunit iba nga ang nangyari dahil nga napadpad itong si Tanggol sa pangangalaga at sa puder nitong ang si Rigor na ngayon nga ay hindi niya alam ang kanyang gagawin, kung kaya't ngayon ay taos-puso niyang tinanggap ang kanyang pagkatao bilang isang Montenegro at ngayon ay bibigyan na siya ng isang espesyal na salo-salo para makilala na ng lahat ang tunay at nag-iisang tagapagmana ng mga Montenegro. At nang bumalik nga sila sa kanilang tahanan dito nga sa kanyang Voz Divina ay tuwang-tuwa din ito sa kanyang ibinalita na hindi niya nga maaaring hindi tanggapin ang kanyang pagiging isang tunay na Montenegro dahil ito ang nararapat. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!